Ito, dagdag kaalaman lang. Sabi na, usalli. Okay, ito pangkalahatan. Ang madhab natin sa Pilipinas, si Shafi'i, sabi nila. Shafi'i madhab. Sabi nila, ang sunnah, dapat mag-usalli ka muna bago magsala. Kaya lagi nagtatanong, Ustad, anong usalli ko pag Idul Fitr? Anong usalli ko pag Idul Adha? Anong usalli ko? Ang dami nilang problema sa usalli. Anong babasahin ko? Subhanallah, pinapahirapan niyo lang po ang sarili niyo. Dahil ang intensyon sa pagsasala, hindi na po kailangan bigkasin yan. Sabi nila, inuugnay nila ito kay Imam Shafi'i na daw, sinabi doon ni Imam Shafi'i na mag-usalli kailanman. Kaya lagi ko silang hinahamon. Lagi ko hinahamon sila. Sino sa apat na madhab ang nagsabi na sa original na madhab, sinabi ba ni Imam Abu Hanifa, ni Imam Malik, ni Imam Shafi'i, ni Imam Ahmad bin Hanbal na bago mag-start magsala, mag-usalli? Wala, wala silang original na sinabi. Yan ay nanggaling lang sa mga scholar ng Shafi'iyah, scholar ng Hanafiya, mula lang sa mga scholar, pero ang original na madhab walang sinabi na ganun. Kaya tayo ay naniniwala na yan ay bid'ah, kaya kailangan nila magbigay ng dalil. Kasi ang original sa ibadat, al-aslu fil ibadati al-mana' wal sa ibadat, hindi mo pwedeng gawin. Kailangan ng dalil.
Ah, barakallah.
Kaya kapag magdadagdag ka, ah, bigyan mo ko ng dalil.
Kaya dalil niya,
Ah, kailangan magbigay ng dalil. Nine, ah.
ginagawa
Yung tungkol sa usalli, kasi minsan, usalli, eh, binabanggit ng, ano ba yung punto doon?
Hmm.
Yung pagbanggit ng or yung puso?
Bibigkasin, talafud. Puso. Ang usali, ang, ang Allah subhanahu wa ta'ala, alam na niya ang nasa puso natin.
Oh.
Alam na ng Allah kung ano yung nasa niya natin.
Niya. Oh.
Kailanman, hindi, na, hindi po itinuro ng propeta. Take note, sabi ni Ibn Qayyim rahimahullah, hindi itinuro ng propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi niya ginawa, hindi ginawa ng mga sahaba, hindi ginawa ng mga tabi'in, hindi ginawa ng mga tabi'ut tabi'in. Biruin mo, mula sa propeta, susunod sa kanya mga sahaba, susunod ang pinakamainam na henerasyon ng mga tabi'in at tabi'ut tabi'in. Wala man lang dalil sa kanila na nagturo sa atin na mag-usalli. So saan galing ang mga usalli nyo? So bakit magdadagdag ka, pahirapan mo pa sarili mo? Na bago ka mag-start magsala, bakit magsisimula ka pang magbigkas ng usalli?
Ustaz, may katanungan na ako tungkol sa usalli na yan, yung mga niya, usa, usalli at niya na yan, pero yun sa niya lang.
Hmm.
Sa pagtatayo ng salah, doon sa during mag-ano ka na, magtatakbiratul ihram ka na, doon mo ba ininiya yun? Or kaya doon sa pag pag-uudo mo ba?
Ang ni ang niya, take note, ang niya, hindi ka pa nakapag-start magsala, may niya ka na.
Oh, yun, yun ang tinutukoy ko.
Bago ka mag-start, may niya ka na magwudu.
Oh.
Bago ka mag-start, may niya ka na magwudu. Alam na po ng Allah yun.
So,
Kasi kailangan talaga, kondisyon ng ibada ang niya. Bago pumasok. Bago po isagawa iyon, may niya ka na.
so ibig sabihin, Ustaz, halimbawa, kapag mag-aadan ng uh, Juma ngayon, so narinig natin ang adan, pumasok na sa niya natin na magsasala tayo.
Magsasala ka na. Bakit ka nandun sa masjid?
Yun na yung, yun na yung niya na yun.
Oh, yun, bakit ka pumasok sa Masjid sa araw ng Jumat nakikinig ng khutbah.
Oo.
Kasi dahil magsasalang Juma, o bakit kailangan mo pang bigkasin sa Allah na, alam niyo ba ibig sabihin sa mga nakikinig, minsan hindi nila alam yung salitang usalli, unawaitu, salat ad-duhri, arba'a raka'atin, mustaqbilan ilal qiblati, lillahi ta'ala. Hindi nila alam ang ibig sabihin yan. Kaya binibigkas nila, hindi nila alam. Oo. Bakit? Hindi nila alam. Itagalog natin. Bago mag-start, nag-iintensyon ako ngayon. Imagine, isipin mo na lang ba? Nag-iintensyon ako ngayon na magsasala ako ng apat na rakaat na nakaharap ako ngayon sa kibla. <laughs> Bakit mo kailangan bigkasin yun? Hindi alam ng Allah gagawin mo yan. Alam ng Allah. Ah. Ah.
Yung usalli na yan, no?
Ustaz.
Usalli fardal maghribi.
Oh, fard al-maghrib.
Meron.
Thalatha raka'atin mustaqbil qiblati.
Rakaatin.
Adaan ma'muman, kung imaman ada ma'muman.
Adaan? Oo. May mga dagdag pa.
Oh, kung imaman adaan ma'muman o imaman lillahi ta'ala.
Imaman. Lillahi ta'ala.
Allahu akbar.
Pag hindi pa nabigkas, ulitin pa.
Ulit. Yun yung mga
Hmm.
usalli fardal maghribi arba o isa arba raka'atin mustaqbil qiblati. Adaan or ma'muman, ma'muman lillahi ta'ala.
Yung mamuman. Kumbaga, alam nyo, napakahirap yung gawain na yan.
Allahu akbar. Kung imaman, imaman din.
Na hindi naman itinuro ng propeta.
Ito yung mga
Oo. Pag ma'mum ka, ma'muman. Pag ikaw ang imam, imaman. Kumbaga, ang hirap ba? Kasi subhanallah, may nakasama ko dati, nag-aral ako sa Baguio. Yun yung kanyang nasanayan. Nagudo kami ba? Nagudo kami. Tapos meron siya binibigkas. Tapos magudo. Ah, ulit na naman siya. Ulit na naman. Tapos magsala kami. Ganun. Ulit na naman siya. Sabi ko, bakit kayo paulit-ulit? Kasi daw, hindi daw nagsasabay yung niya at saka <laughs> Dapat, nahirapan ba?
Tanong po kayo kung
Hmm.
kaya siya.